Yung ginamit ko pala dito mga doy, yung herong malakas lumapdos ng kanyang daladalang flower mga doy. Tapos kalin ko pala dito si Aldog. Naku po, ayaw ko na lang magtok baka masipyat ako mga doy. Nagtipi-tipi pa nga siya dito. Eh siyempre magtipi-tipi din tayo. Pag yan lang ang kalin natin, ay hindi tayo mahirapan dyan at magkalisod-lisod mga doy. Iwan ko na lang sa kanya. Paano yan dog? Piso na lang intawon yung life mo. Kung ako pa sa'yo, umuwi ka na lang muna talaga. At ayun na nga, uuwi na nga siya mga doy. Para hindi sa mahirapan, ihatid natin yan. Matagalan pa kasi makauwi yan eh. Sus Mariosep, in taong ka dog. Dumuol ka pa in taon dito sa tanglad. Lumuoy ka naman sa sarili mo dog. Dahil open na yung turtle mga doy at nandun na rin yung mga kalaban namin. Puntahan na natin yan unsa pa man di ay. Pinalagan ko na nga yung dalawa in town dito. Uy hala, may kaluo in town niya. Kaya yung Franco tinulak ng flicker niya. Tapos naglubida din taon tos Karina oh. Tulutambling pa in town siya. Nasa na tumambling karekta, di ba? Pagpalit na ng lin in taon yung aldog dito mga doy. Meaning to see, ibig sabihin humadlok na in taon siya sa akin dito. Sa totoo lang mga doy, wala akong mahimuin dito kay Vexana na to. Hindi tayo basta-basta makakalapit ng mga doy kasi makahubog yung taon niyang tira niya. Pero panatag pa rin naman dyan ako mga doy kasi yung aldog nasa mid lane. Tapos yung mid naman namin si Valir. Agoy, maglisod po na siya na. Ay salamat, bumalik na yung taon siya dito. Siguro nalagkitan din yung taon siya kay Valir kaya dito na lang siya sa akin. Huwag ka mag-alala dog. Lapdusin lang naman kita dito eh. Hindi ako pwedeng lumuoy sa'yo dog kasi baka mamaya sa late game na. Delikado yung mga kakampi ko, tsaka ako dito. Tapos dito, hinatak pa yung taon ako ni Franco, tapos pinaglulupak niya ako. Kaso wala namang pakialam yung mga kakampi niya. Eh pumunta ka pa talaga dito doy ah. Bakit kaya ang daming bungo namin sa ulo dito? May tigisang bungo in taon kami mga doy. Dito, pinili ko na lang talaga munang pumauli mga doy kasi yung Hanabi, nangangarap din talaga siya. Pinindot ko na nga yung Sprite dito para bumilis in taon ako mga doy. Hindi yun pwede makalayo-layo mga doy, nandyan lang yan. O diba, nandito lang in taon talaga siya. Moy kaluoy in taon sa imuha doy. Dito, sumigaw na ako ng Darna, sabay talon. Ah, bigla lang in taon silang nawala mga doy. Totoo pala talagang masakiton talaga to si Esmeralda mga doy. Kaya madalas talaga in taon siyang maban. Malakas kasi in taon siyang lumapdo sa kanyang mga bulaklak mga doy. O, kita nyo may pag lumapdo siya oh. Tapos bulaklak pa sa kalatsuchi yung dala-dala niya. Nakakainis din pala talaga mga doy pag gamitin to si Esmeralda na to. Maluoy na lang din taon tas mga kalaban pag ganito na lang mga doy. Malakas kasi in taon siyang lumapdos. Oh, kita nyo naman yan, oh. Sus Mariosep. Maraming salamat sa iyong oras at tinapos nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagulat in taon na sabihan pa kita.